Ang sira ng bike mo, sir?
Lock spring po. Ay, lock ring.
Ha? Alin?
Lock ring po.
Ano ba yun?
Hindi ko po. Yung lock po na itong cup.
Yung lock ng hub?
Opo.
Pag pinipidal mo, ayaw na pumi ayaw na sumama yung gulong?
Opo.
So, ibig ha?
Natatanggal po eh. Natatanggal.
Natatanggal? Sige nga, pati nga ako.
Wala na.
Fixie yan, di ba?
Apo.
Di ba nakaikot lang yan dito?
Apo. Pinagpitan ko na po yun. Apat na beses na. Natatanggal pa rin.
Natatanggal?
Apo.
At tara, may gamit ako rito, pre. I, ano, ikakabit natin yung ano, yung sprocket.
Sige po.
Dito tayo sa tabi. Ay, ayun.
Kaya kayo sa Facebook, di ba?
Ha?
Sa Facebook.
Ah, oo. Ayun, doon na lang tayo sa tabi. Para di tayo naka harang.
Kalimutan ko pangalan niyo eh. Yung page ko ba?
Saan ka pa ba uwi?
Ah, ah, sa ano lang po. Sa Aurora po. Aurora Shell.
O, sige, gagawa natin paraan. Saan ka ba galing?
Doon rin po sa bahay. Pa-practice po kasi ako. Sa taas.
Sa bahay?
Apo. Sa ano lang po ako. Dito lang po ako nakatira. nakatira.
Ah,
Naghanap po ako bike shop eh. Walang lock ring.
kabila. Okay. Ah, hawakan mo muna yan. Ito ba yung lock ring?
Apo.
So, lumuluwag siya. Tapos, natatanggal yung sprocket.
Apo.
Tapos ngayon, ang gagawin mo, pipidalin mo siya para humigpit, paabante.
Apo.
Ayan. Ngayon, ah, pedalin mo para lang humigpit yung sprocket. Tapakan mo para humigpit yung sprocket. Yan. Sige pa. Sige pa. Ngayon, tsaka mo ngayon ikakabit yung lock spring.
Sige, may sticker ka.
Ah, sticker.
Oo. Kaya ko sticker. Ngayon nagtimpan din kita eh.
Eto.
Bumalik ako, nakita kita dito eh.
Eto sir, oh.
Salamat!
Sige, ingat to sa biyahe.
Ikaw po yung may vlog sir sa taga Binangonan? Ikaw yan?
Ah, opo. Ah, wait lang sir ah. Eh, tulungan ko lang siya kasi pauwi na siya eh. Hindi makauwi eh.
Pa- Papanood ko nga po yung mga vlog niya eh. Kaya nung nakita ko na, sabi ko baka yan ka ako yung maraming natutulungan na nagbabike eh.
Ah, salamat. Ah, salamat po, salamat.
Kala ko eh.
Ah, pangat ako. Dali lang ha, lalagyan natin lubricant yung kadena mo.
Pwede.
Ngayon, pedalin mo. Oh, yan, okay na. Sige pre, i-testing mo muna kung luluwag uli yung ano, yung lock ring. Ay, wala kang ano, wala kang helmet.
Hindi, iniwan ko sa bahay.
Andali, dali. Eto sir, oh.
Sa bahay lang.
Mag-helmet ka sir kasi para sa safety mo yan.
Sige po.
Ayan, sige, i-testing mo muna para sure tayo na okay na. Oh, yung towel mo nalaglag. Ano sir, okay na? Oh, ito yung towel mo nalaglag oh. Ay, makakauwi ka na niyan. Sige sir, ingat.